Panalangin para sa mga naapektuhan ng kalamidad. Mahal na Diyos, lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng kalungkutan, nagdarasal para sa lahat ng naapektuhan ng mga kalamidad. Sa gitna ng kaguluhan at pagdurusa, hinihiling namin ang iyong presensya at kalinga. Para sa mga nasugatan sa katawan at isipan, hinihiling namin ang iyong nagpapagaling na kamay. Pagalingin ang kanilang mga sugat, pagaanin ang kanilang pagdurusa, at ibalik ang kanilang lakas. Nawa'y makatanggap sila ng kinakailangang pangangalaga at suporta upang ganap na makabangon. Para sa mga lumikas sa kanilang mga tahanan, nawa'y makatagpo sila ng kanlungan at kaligtasan. Mabigyan ng pagkain, tubig, at tirahan para sa kanilang mga pangangailangan. Palibutan sila ng iyong pagmamahal at proteksyon at gabayan sila pabalik sa kanilang mga komunidad. Para sa mga nagtatrabaho upang magbigay ng tulong at suporta, bigyan sila ng karunungan, habag, at lakas. Nawa'y maabot nila ang lahat ng nangangailangan ng may kahusayan at pagmamahal. Pagpalain ang kanilang mga pagsisikap at paramihin ang kanilang mga mapagkukunan. Sa iyong pangalan kami nananalangin, naniniwala sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Amen.